Ay siya, gagi, ang ganda yan, oh. Ay siya. To this video guys, naantay natin yung na-picture na si Nestle. So, i-picture natin siya guys dito sa ano, sa crepery ngayon at naantay natin siya dumating. Yun.
Meanwhile.
Ay siya, gagi, ang ganda yan, oh. Ay siya.
Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya buhay ko, buhay ko. Sound like la la la.
Hi!
Hello po.
<laughs> Kamusta po? Kamusta?
Okay lang po.
Okay lang. Saan ka galing, ma'am?
Sa Alabang po. May pinasa po akong document.
So, Alabang. So, okay lang i-photoshoot ulit kita?
Sige po. <laughs> Apo.
<laughs> Picture kita doon?
Yung parang last time din.
Okay, game. Oh, parang ganun lang din. Guys, siya yung na-picture natin. Si ano pangalan mo?
Ness po.
Si Ness. Ayun, ang ganda ni Ness ngayon, oh. Ayan, oh.
Thank you po.
<laughs> So, naantay natin siya guys dito na ma-picture natin uli. So, let's go! Anong uli name mo?
Ness po.
Ness. Full name.
Neslihan po.
Nestle.
<laughs>
Parang yung brand ng ano, brand ng gatas.
Gatas po.
Sino nagpangalan sa'yo?
Yung parents ko po.
Yung parents. Napaka-smiley ni ma'am eh, no? Then, pili ka na, ikaw mag-a-assemble sa loob. Go ka. Ayan. Ayan na siya guys, mag-a-assemble siya ng ano, crepe. Ano masasabi niyo? May bago kayong tendera?
Dala ko siya forever.
<laughs> Ayun, no?
Try natin pa ano. Try mo lang pa flip-flip.
Again lang, oh.
Wait lang, wala ka dito.
Ano masasabi mo sa ano, sa ginawa mong crepe?
Nakakakaba po, pero nakaka-enjoy.
<laughs> Pwede yung tawag sa'yo, miss.
Ness po.
<laughs> Ah, Ness. Diba pwede yung tawag sa kanya?
Yes, ano?
Ness. Sakto, Ness.
Yeah, that nickname, maganda yung
<laughs> Ready ka na mag-assemble doon? Okay.
Oh, ayun na, ayun na.
Go.
Ano? Inigo.
Thank you po. Thank you. Pero more on ano kasi ako dati remote.
Ano ba work experience mo dati?
Ano, operation specialist. So more on background checking, ganyan. Ay, sige po. <laughs>
Yeah! Iba talaga pag nandito sa Crepery.
Thank you po.
Lahat nagiging artista.
<laughs>
We, picture tayo.
Ay, sige po.
May fans ka na, te.
We.
Thank you po.
Owner naman siya sila.
Thank you po. Thank you po. Saan po? Ano pong gagawin ko? Ako na lang, ano, taga-bigay.
Tawagin mo yung customer up.
Ah, sige. Ako po magtatawag ng customer. Ano pong gagawin?
Ay, May.
Pwede naman. <laughs> Ikaw na lang po magtawag. Ako na lang magtatawag para hindi ako masyado. <laughs> Opo, sige. Baka sabihin nila, ang tagal ni ate. <laughs> Customer Judith po. Judith. Thank you po. Ay, sige po. Thank you po. Balik po kayo.
Sa'yo,
Ay, dami mo ng fans.
<laughs> Wala, hindi po ako yung nasa crepery.
alam bagay na dito si Nes, kahit one week lang.
<laughs> Sige po, game.
Viral.
<laughs> Hindi po ako yung ano, yung nagtitinda talaga. <laughs>
Ganda ka kasi.
Ang dami niyo ate lagi customer, no? Customer Donna po. Customer Donna.
Ay, dito lang order, ma'am.
Tango po. Thank you po. Balik po kayo. Customer Cassandra po. Cassandra. Cassandra. Thank you. Balik kayo. Ay, wala, nalaglag ko.
Ay, ano yun? Hindi, okay lang.
Oo, sorry.
Nalaglag.
Sorry po, nalaglag ko.
Ano sa pag-assemble?
Ano po, okay po yung experience and happy po. Kaso lang, natunaw na yung ice cream. <laughs>
So, ayun na, thank you kay ate. So, ate, tanong ko lang, ano experience sa loob ng ano, ng Creperie?
Ano po, sobrang saya po kasi nalaman ko din kung paano siya gawin. Tapos actually po, nung bumili po kasi ako nung una, nasarapan talaga ako dun sa mismong crepe niya. So, It's really good to experience. It's a really good experience po na ma-experience din yun. And nahiya lang po ako kasi baka nakakagulo po ako <laughs> sa kanila.
Sakto lang, sakto lang. <laughs>
<laughs> So, ayun po, masaya po yung experience. And sana hindi yun yung last po.
Ano palang ginagawa sa buhay?
Ano po, bali ngayon po, applying for virtual assistant po ako. And then, nag-VTR din po ako for commercials ngayon po. Tapos, more on part-time po. Tapos may business din po ako na Azure Staycation. Sana mag-book po kayo, The Nestled Nook po. So, sana mag-book po kayo doon. Sa Azure po yun.
So, nagmo-model sila, ma'am?
Yes po. Actually po, ano, more on sa pageantry po, tapos sa muse, and then minsan po may photo shoots na mga ganun po. Yung sa mga muse po na nasalihan ko, ako po yung nag-best in muse. Tapos po yung last pageant ko po, ako po yung title, Binibining Paliparan ko po.
Nice, congrats, ma'am. Ah.
Ay, thank you po.
Ano yan, 2024?
23 po, last year. Bali, magpapasa po ako ng crown this year po.
Okay, ma'am, congrats. Ah. Ang ganda ni ma'am, eh, no?
Thank you po.
At lagi ka naka-smile, anong sekreto? Bakit naka-smile ka lagi?
Wala, <laughs> wala naman po. Pag nahihiya, smile lang. <laughs>
Ah, okay. Ah, matanong ko lang, single or taken? Anong pinaka-favorite mo na ano, favorite mo na crepe dito?
Actually po, yung natikman ko pa lang po last time is yung may KitKat po. So, yun pa lang po so far yung natikman ko. And masarap po siya. Especially po yung crepe mismo. Nagustuhan ko po yung crepe mismo.
Pero kung kukunin ka ni ano, kukunin ka ni sir, okay lang sa'yo maging ano, maging part ng crepery?
Opo, why not? Why not?
Okay, malalaman niyan, guys. <laughs> Abangan natin siya, guys. Ayun guys, sa mga gustong ano, pumunta rito, ayun, pumunta lang kayo dito sa crepery. Malay mo makita natin uli si ma'am na andito na pala maging part ng crepery. <laughs> Ayun na napaka ang ganda niyo ngayon, no? Ayun na, thank you kay Mama Nestle sa pagpapaunlak ng photoshoot ngayong gabi.
Napakaganda mo na malakas makaakit, para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming balakid, kasi mahalaga ika'y mapasakit. Napakaganda mo na malakas makaakit, para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming balakid, kasi mahalaga ika'y mapasakit. Dati na akong naiwanan at inagawan, pero sabi may bagong araw darating. At ako na nga ay natamaan, ngayon ko lang nalaman si Cupido pala ay magaling. Sarap maranasan makasama ka palagi, lalo kung yung labi mo sa akin ay sasagi. Matagal na kita na gustong makamit, matagal na rin akong naaakit. Napakaganda mo na malakas makaakit, para kang anghel na umaawit sa langit.